And good day na naman sa inyo mga palakol. Wala tayo masyadong activities kaya itong gagawin natin. Kunin natin yung puso na yan. Puso ng saging. Tapos mga ilang linggo pa, mga harvest naman tayo dito sa kabila. Ayan o, malalaki na.
Wow!
Ayan o, malalaki na o. Mga, mga susunod na linggo pwede na, na natin harvestin yan. Kaya dito muna tayo. Kunin natin to puso na to. Ayan o. Ayan. Kunin natin yan. Naglagay na rin ako ng ano, apakan. Okay. Ayan, may pang-ulam na tayo. Hmm. Sa ating bakuran, pitas. Susunod na araw, lutuin natin to. Gata. The best to gata.
Wow.
Buti pa yung, yung saging may puso. Yung iba dyan, mga walang puso. Kaya, okay, thank you.